Hi, Prince! Prince, hi ka, hi! Anong gagawin mo dyan? Anong gagawin mo? Sige nga, swimming ka nga. Ayan, si Prince. Maglalangoy. Ayun, very good ang bata. Dito po yan sa Polillo Island. Nakita naman po niyo mga kaibigan. Yan yung aking nag-iisang anak na lalaki. Ayun, ang likot. Ayun, mama niya. Ayun, yun, yun, yun. Ayan. Dito po yan sa may malapit sa Barangay Libjo. Kung tawagin po ay Pulo. Ayan po yung karagatan. Yan yung pantalan sa unahan. Yan siya. Okay. Ayan, napakarami bangka dito. Ayan. Ayan yung pantalan. Yun po yung mga barko ng Polillo. Yun. Mga fishermen. Naghahabi ng lambat. Yun. Yung pong banda roon mga kaibigan, yung katawagin ay Bukaw. Yan. Ano yun, Prince? Sige, langoy ka na, langoy. Tumbling, tumbling ka, tumbling. Yan, masaya ang bata. Tumbling ka. Tumbling doon sa may dagat. Yan. Sige, langoy. Maganda ang panahon ngayon dito. Masarap maligo. Lalo't ganito kalinis ang dagat. Dito po sa Polillo Island, Polillo, Quezon. Dito sa Pulo, Barangay Libjo. Yan. Ito mga kubo. Kubo dito, kubo. Ayan, kubo. Isa. Ito yung kubo na dati natin pinupuntahan. Pero ngayon ay nilamon ng karagatan. Kaya nasira. Ito siya. Ang bagong parating na mangingisda po mga kaibigan. Prince, alis ka dyan. Mabangga ka. Alis ka dyan. Alis. Alis. Yan. Okay. Yan. Bagong dating na fisherman. Kaya, marami bang huli? Ah, mag-uumpisa pa lang. Mag-uumpisa ka pa lang. Ah. Okay. Mabuti, maganda ang panahon. Maganda ang panahon.